Unstoppable si LeBron James sa fourth quarter. Kakaibang foul kay James Harden ni Hachimura. Signature chase down ni LBJ. Nakabiktima na naman. Terrence Mann, monster dunk, pero binawian siya ni Hachimura. Huling Battle of LA ngayong regular season, LA Lakers laban sa LA Clippers. Abay, start na agad tayo in the first quarter kung saan ang Clippers nga kumuha ng momentum sa early game. Back and forth nga ang dalawang koponan. Sa first 4 minutes sila ay may 12-8 lead. Grabe pang left hand dunk dito ni Terrence Mann. Pero nang bigla ngang matay ng Lakers ang laban to 12 points dahil sa opensa at depensa ni AD, timeout muna ang tinawag dito ni Coach Ty Lue. After niya, nabay sagutan ng run ng dalawang team kung saan ang Lakers nakakuha na nga dito ng kalamangan. May halimaw chase down block pa si LeBron dito plus amazing defense ni AD and one play yan. Pero on the other end, si Kawhi Leonard bumawi nga and one play din ang kanyang ginawa. At talagang natapos nga ang entertaining first quarter natin sa close game. Walang teams ang gustong palayuin ng isa't isa. LeBron versus Westbrook pa dito sa huli and one play, nag-backflip pa pagtapos. Second quarter natin, ang home team na LA Clippers ang may hawak ng lamang dito kung saan ang Lakers nga ay sumusubok lang na dumikit sa kanila. At matapos nga ng 4 minutes natin paglalaro ay may 9-point lead ang team ni Ty Lue. Pero nagalit nga siya at napa-timeout matapos ng standing defense ni James Harden sa fast break layup dito ni LeBron James. After that TO ay bumawi naman itong si The Beard. Inangat niya na ang kanyang team to 10 points this quarter. Then si Rui Hachimura, ibinawi si AD kay Terrence Mann, poster dunk lamon tinitigan pa. Kaso mga idol, hindi na rin napigilan ng Lakers ang Clippers. Umangat na sila by 16 points. Sila naman ngayon ang tumawag ng timeout. Naglaro nga sa 10 points to 14 points ang kalamangan dito ng Clippers at talagang hindi nga nila hinahayaang makadikit ang Lakers. 66-52 after the two quarters. Hachimura, beard foul pa kay James Harden. Nahawakan ng balbas, foul ang itinawag. Parang nawala na nga ng gana si LeBron James dito matapos niyang mapanood ang bad performance ng kanyang mga teammates. Ngayon naman sa ating third quarter, abay Clippers mas lalo pang pinalaki ang kanilang kalamangan dito sa umpisa. Pero nang dahil nga sa two defensive stops ng Lakers that led to 4-0 run, timeout bigla tuloy itong si Coach Ty Lue. Pero after the timeout ay two more steals para sa Lakers. 8-0 run na ang kanilang ginawa. Block pa ni AD kay Kawhi Leonard. Pero the Clippers monster answer ang ginawa mga idol. 10-1 run lang naman ang bawi nila sa LA Lakers. Bigla nga silang nagkaroon ng 18-point lead, timeout si Darvin Ham.
Sa ending minutes natin this quarter, abay kahit anong subok nga ng LA Lakers to cut into the lead ay hindi yan umubra at parang wala nga silang magawa, mga idol, para bawasan ang Clippers lead. At sa pagtatapos nga natin ay may 19 point lead ng home team dito, 96-77. Angas pa dito ni Westbrook, tiningnan pa si Austin Reaves. At sa fourth quarter natin, tambak ang Lakers kaya nakipagkwentuhan na lang si LeBron James kay Ty Lue. Pero hindi alam ni Ty Lue na warm up pala yan ni LBJ. 3 straight 3-pointers ang binigay sa kanila. 14-2 run ng Lakers, biglang timeout tuloy ang LA Clippers. Pero nagtuloy pa rin ang run ng Lakers dito, biglang nababa nila sa 5 ang lamang ng Clippers. Angas ni LeBron dito, lock in mode na. He is going crazy na nga daw. 9 out of 14 sa 3-pointers si LBJ. Another timeout para kay Ty Lue. At hanggang sa complete takeover mode na si LeBron James, unstoppable. Na-tie na ng Lakers ang laban with 3 minutes left. Abay nag-uubos na ng timeout dito si Coach Ty Lue. At hanggang sa tumulong na si Hachimura at D'Angelo Russell dito kay LeBron James dahil dino-double team siya. At dito na sinelyo ng LA Lakers ang kanilang insane comeback from being down 21, panalo pa sa laban, 34-10 run lang naman ang kanilang pinakawalan.